Yan oh. Yan guys, bale nandito ako ngayon sa Ayala Feliz sa Ligaya, boundary ng Marikina at Pasig. Ayala Mall Feliz yan. For today's video, may ituturo ko sa inyo yung daanan ng U-turn dito sa Marcos Highway papuntang paikot lang, pa U-turn. May U-turn kasi dito eh, nalalagpas ka ng sa tapat ng ano, saan ba yun? <laughs> Tapat ng SM Marikina. Yun, may U-turn kasi doon. So, sa mga hindi pa nakakaalam, tuturo ko sa inyo kung saan yung tamang U-turn doon. Baka malito kasi kayo eh, mapunta kayo sa C5. Parang feeling ko kasi konti pa lang dumadaan doon. Tuturo natin. Pag galing kayo dito sa Marcos Highway, tapos lumagpas na kayo ng, umabot na kayo ng SM Marikina, may U-turn doon, pabalik dito sa kabila. Wait lang, traffic pa guys eh. Lalabas lang ako dito sa, uy, namatay motor ko. Yan, dito na ako sa Marcos Highway. So itong tinutumbok kong ito, papuntang ano to, papuntang Cubao. Sa kabila, papuntang Antipolo. Yan guys. Papuntang Cubao to eh. Yung incentive, hindi ko na makukuha. Ang tatagal ng vendor na nakuha na ko ngayon, kahit ultimo Red Ribbon kanina, ang tagal din. Walang masyado naka-ready to pick up yung mga booking ko ngayon. Kaya, aray ko, puta, may butas. <laughs> Eto, pag lumagpas ka kasi dito, ang U-turn mo na rin dito talaga, pag hindi mo alam yung ikutan dito sa kabila no lang, sa ano, doon ka pa mag-iikot sa barangka. Eh, maikot na naman dito guys eh. Binibilisan ko na guys kasi para medyo maliwanag pa. Medyo madilim ata yung cellphone ko, hindi ko kasi <laughs> nakikita. Nasa mouth ko kasi siya, dito sa harap ng helmet ko. Yung bracket ko kasi sa chest, nasira kahapon. Wala na tayong ano, pang-vlog sa ano. Pero kumakapit pa naman. Ito guys, yan. Yung Libis Pasig na yan, yan yung isa, yung Libis Pasig yan. Dito ka, kakanan ka dyan. Huwag ka na pumunta rin sa barangka, may U-turn dito. Ayan. Yung sa kanan na to guys, papunta ka C5 yan, huwag ka pupunta yan. Dito ka pupunta sa BFCT. Bagsakan, papasok ka lang dito guys. Pagpasok mo rito, pag iikot ka ng Marcos, dito lang yan, yan. Makikita mo yung ano rito. Ayun o. Medyo, di ba walang masyadong dumadaan, no? Unti pa lang siguro nakakaalam dito. Pero ito matagal ko na itong alam. Ngayon lang ako nakapag-video kasi. Ayan, yung kabila, tignan nyo. Yung papuntang C5 yan. Ito, pabalik yan dyan sa Marcos Highway. Ito guys, yan. Tuturo lang natin para may konting kaalaman naman kayo sa daanan. Sa mga kapwa ko rider, yan, malaking bagay sa inyo yan. Kasi pag hindi mo alam yung U-turn dyan sa ilalim, doon ka pa mag-U-turn sa ano, sa barangka. Iikot ka pa, sa iilalim ka pa, <laughs> babalik. Yan, eh di nakabalik na ako dito na. Yan, tumbok na nito, papuntang Antipolo na. Oh, dito kasi ako papunta sa ano, anong lugar ba to? Hindi ko kasi alam na lugar na to eh. Amang Rodriguez ba to?
Yan, dito ako papunta eh. Yan, yung pa Marcos. So, yun lang guys. Na-share ko lang.